Pag, pag tinanggal, sarap.
Bakit kaya hindi niya nakuha yan ng ano, ng...
Ilang buwan na po ba?
Ikaw, Helen, ha? May tin- tinatago ka pala, ha? Kumot, ha?
Ang tawag dyan, kumot.
Kumot, pagkamalapad, kumot.
Dak.
Malakumot ng dry skin.
Ba, ewan ko ba kung bakit hindi nakukuha yan ng ano, na nagpe-pedicure sa akin.
Yeah, masakit po ito kasi may kuko.
Ito, pagkain, pagkain, oh. Kailangan ubusin lahat.
Oo nga, kuya. Oh my God.
Parang slide-slide lang yata ang
Madami yan kaya may
Sa
kuha niya.
bata o matanda.
unahan lang po.
Hindi ko kaya.
Kasi pag hindi naalis yan, Len, lalong masakit at saka masakit.
Itong ulam, tatlong talo, naubos.
Masakit.
Lalong masakit yan.
Sabihin niyo po pag masakit ah.
Oo. Ganun daw yung sa umpisa.
Yung paa pala ni Len ang malalagay sa ano, sa vlog.
Wala, wala palang sinabi yung ating kuko. Wala tayong dry skin masyado.
Ako marami.
Pareho tayo, madam, ng ano,
Yan, kasi dahan-dahan.
Hmm.
Sakit na po.
kulay.
Hindi, ayaw na ngayon.
Ako hindi na kailangan.
Okay lang kung matanggal.
Ikaw, kailangan dapat lagi ka nakaganyan.
Minsan, ilang araw lang, wala na, nag-chip na.
Attorney, hindi pala, Judge um, Valencia. <laughs> Judge Valencia residing.
Judge Valencia.
Please rise. So, <laughs> tapos si madam naman ang ano,
Sakit to, ma'am.
Sige, sige.
Your Honor, oh, <laughs> practice, practice.
Ah.
Teka muna, nagbablog ko.
Ang laki nga, oh.
Sorry. <laughs> Mag-e-edit.
Nag-vlog na siya.
Na yata yung nililinisan.
Kita-kita.
Tunog na, tunog na. Ah, sarap. Parang sarap yan, oh.
Yes, sana all. Sana all ganyan kakapal. <laughs>
Ewan ko kung bakit hindi nakukuha ng pedicure na
Eh,
Yung alin?
ano.
Hindi pwede.
hindi maganda kaya next time dito ka na every month.
Ala, ala, yun.
Wow! Eh di wow.
Dayuhin mo na siya. Kahit every two months, pwede na din.
Oo. Yung, yung isang buwan, doon naman kami sa, ano, yung sa, sa
Meron naman, lalo pag sa mga malls, kasi nag, nag ano yan, naghahabol ng
Naghahabol sila.
Yeah, client.
kliyente.
Ganyan nga sa index.
Kaya hindi talaga nila ano, kaya,
Hindi, minsan nagpalinis ako sa index.
Oh, tignan mo, oh.
Ay, sorry.
mm, mm.
I-edit naman niya. Talagang hindi natanggal yung dulo.
Parang ano lang, parang linis lang.
Sakit, mama.
Hindi, hindi lang.
Hindi nila tsatsagain.
Hindi ako mag-picture matagal. Hindi nalilinis. Kasi may nakasunod na sa'yo.
Kaya nga, yun ang ano dun eh. Kasi, lalo na kung, oh, uy, ramdam na ramdam ko yun, Len, ah.
Okay ka lang, kuya. Okay ka lang.
<laughs>
Bakit? Pwede rin ako.
Magaling siya magaling.
Oh my God, ang kapal.
Hindi, magaling siya.
Yung pala, kuko ingrown lang eh, no?
You're so makapal.
Alam, ano ba, baka mamaya mapanood ng ano,
Ang kapal talaga, promise.
Tapos, Len,
ng ah.
Hindi, ano.
Lydia Gilly, ikaw mag-comment ka.
Ay, magko-comment talaga ako.
The fit, the fit looks familiar.
<laughs>
Helen, ikaw ba yan? Ang kapal mo. <laughs>
Oh, at least alam mo na kung ano i-comment ko, ha?
Oh. Correct.
Huwag ka na sumagot.
Correct.
Baka hahaba ang ano, kwentuhan.
Oo. Oo. Oo.
<laughs> Ay.
Sasabihin, kasalanan mo.
Ay!
<laughs> Dinala mo ako doon.
Ano yun?
O, di ba?
Aray ko.
Buti na.
Ganda ang ano niya.
Thank you ako. Mag-thank you.
Thank
Ang sarap ano pag
Oo.
you, Leah, for
ganun.
Thank you.
ano.
Yeah. O, di ba?
Bakit, ewan ko nga kung bakit sa mall.
Maski malayo, sulit.
Hindi nila
Sulit.
Sa mall, eh,
Oo.
tinatanggal.
sa mall hindi nila ano. Sabi ko, "Ba- bakit sabi ko hindi mo natanggal yung ilalim pa siguro, no?
Iniwan nila for Julie to ano.
Para babalik pa ako.
Oo, ma'am, ba- baka daw para sa akin talaga yun.
Oo. Kawawa naman si Julie, tira-tira. <laughs>